Dahil hindi nyo nagawa yung probity check, itong mga tao katulad ni Merly ang makakasuhan. Yung mga sindikato nakakalaya. Yan po magpapatunay na itong mga sindikato na ito walang pakialam ho na maglagay ng mga peking pangalan. At kung mahuli, hindi sila yung mahuhuli at makakasuhan ng no bailable offense itong mga inosenteng mga tao.
Nakasama po ako dun sa list ng mga pinapasa po nasa DOJ na. Which is sobrang takot ko po kasi wala talaga akong idea paano po ako nandoon.
Ma'am Merly, taga ano kayo, taga Concepcion Tarlac.
Opo.
At yung mga kasamahan nyo, sila Thelma Laranan, Rowena Evangelista, Rita Iturralde, mga taga Concepcion rin ho to.
Possible po, kaya lang po kasi sa palengke ko lang naman sila nakikita sa pwesto nila.
Si Rowena is vendor.
Rowena Evangelista po, vendor ng gulay.
Oh, siya. Si Thelma,
Vendor ng almusal sa umaga.
si Rita.
May isang pwesto na nagtitinda siya ng mang inasal.
Bakit kayo napili na maging incorporator nito?
Iyon nga po, wala pa po kasi akong idea since
At naniniwala ako na hindi kayo incorporators nito. Ako naniniwala ako kasi pinuntahan namin isa-isa yung mga bahay eh. So in simple inspection na makakatulong para hindi maabala sila Merly at iba pa mga kasama niya, ba't hindi nagawa ng PAGCOR? It's in your guidelines. May probity check dito sa guidelines. You violated your own <laughs> guidelines.